Samantala, Idol, kaso naman po ng H I V sa Region one sa nakalipas na taon pumalo sa higit apat na libo. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Pumalo na sa four thousand one hundred fifty-one ang naitalang kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V sa Rehiyon uno, ayon yan sa Center for Health Development Region one. Ang naturang datos ay mula pa noong taong nineteen eighty-four hanggang nitong Marso ngayong taon. Pinakamataas na kasong naitala sa lalawigan ng Pangasinan na nasa two thousand one hundred sixty-two, sunod ang La Union na may six hundred eighty-nine, Ilocos Sur na may five hundred eighty-four, four hundred sixty-one naman sa Ilocos Norte, samantalang two hundred forty-five sa Dagupan City. Dagdag pa ni Doctor Bobis, mula Enero hanggang Marso ngayong taon, nasa one hundred seventy-four umano ang bagong kaso na naitala.
As of March twenty twenty-five na, so this is from nineteen eighty-four kung kailan po tayo nagsimulang mag-surveillance, no, ng H I V up to March twenty twenty-five, nakapagtala po tayo ng four thousand one hundred fifty-one na kaso po ng H I V sa ating region. Noong January to March twenty twenty-five, nakapagtala po tayo, no, ng one hundred seventy-four na bagong kaso po ng H I V dito sa ating region.
Pinakaapektado naman umano ang mga nasa edad twenty-five hanggang thirty-five na sinundan naman ng mga nasa edad fifteen hanggang twenty-four. Pinakamadalas naman na mode of transmission umano ng sakit ay ang males having sex with males. Nagpaalala naman ng otoridad na ang naturang sakit ay walang diskriminasyon.
Um, paalala lang po, no, baka po kasi isipin ng mga iba nating kababayan na ito po ay sakit ng mga males having sex with males, no, o yung mga L G B T, uh, community natin. Hindi po, wala pong diskriminasyon, no, pagdating sa H I V.
Patuloy naman ang sinasagawang community-based screening ng kagawaran, gayon din ang pagpapalaganap ng impormasyon ukol sa pag-iwas sa sakit. Anim na treatment hubs naman sa rehiyon na nagbibigay ng libreng antiretroviral therapy sa mga nagpositibo sa H I V. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.